Net. Hey, what's up guys? Punta tayo ng SM. Kukuha tayong ng tricycle. Subukan natin sa makain ng tricycle. Garbage. Where's garbage? Hey. Walang garbage dito. Let's go. Let's go. SM SM SM.

拉萨。

tayo balik sa dating kulay yeah let's go at the ridge let's go balik tayo sa init ay yan nawa tao tao yan girls wow bak sa init guys ano ba yun di sa plaza. Oh. Uh, um, damit. Bakit nga eh? Bakit bisikas sa lahat? Kasi

Sag mo lang ito nalaka. Wala naman akong anak na babae. Ah, uh, ganak ka pa. Eh. <laughs> uh. Mm. Mira. Uh. Lo pa ito nagmanang Tapay ni Madam Dipi. Tapay ng ato ni, tapay ni. Laso-laso na. Ay. Eh kasi. Oh, pinitasan tama na mano bueno, last price naman na lang. Na 15, na. 15 hmm. uh, 15 okay. uh, is enough for 2 people. How long is the size apat

Nala ka lang, sir. Okay. Nike. Okay. Nike. <laughs> Milk tea. Milk tea. Ako din, din ako siya. Napa madam? Kaya kita niyo. lang <laughs> Kaya may Ay, mo ko man. Ay, sir. Bado, gown, madam. Kapatos. Ay, sige, sige, sige. Kapatos. Ay, yung ang gown. Kapatos. Change you madam na change yun. Thank you, madam. Come again. Subli kayo ito madam. Wanak well, right, <laughs> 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 eh. Thank you, madam Bye-bye. Sige, ingat po. Salamat. Bye-bye. <laughs> <laughs> 2 <-5 lang> Okay. Hal, uh, okay. Uh, okay. madam, dito tela, madam tela. Nagpadait kayo no kaante ni. Tela. pa Jersey. ya kita ngayon ading, ngumantang kayo. di salamat. Sige, Salamat. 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 thank you Salamat. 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 sapatos? Salamat. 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 Sapato si Madam, sapato. <laughs> Pasay <Padaik> kay Madam. <laughs> Thank you, Madam. Thank you. Come again. Bye. Oh. Bye. Salamat. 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 <laughs> Thank you. <laughs> 嗯。Mm hmm.